Kaugnay niyan, isa sa mga dahilan ng mas maalinsangang panahon ngayon ay ang pag-iral ng Ridge of High Pressure sa ilang bahagi ng bansa. Ngunit ano nga ba ito? Alamin natin yan mula kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali rin po sa inyo, Naomi, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4.
Ms. Veronica, para lang po sa kaalaman ng ating mga manonood, ano po ba itong Ridge of High Pressure Area at paano po ito nakakadagdag sa init ng panahon?
O, yung ridge ng high pressure area, ito yung extension ng high pressure. So, kung ang low pressure, pangit na panahon yung dala, yung ridge of high pressure naman, fair weather. So, kapag ridge of high pressure area yung nakaka-apekto sa specific na lugar, asahan natin yung less na cloud development sa area na yon. At dahil nga less yung cloud development, less din yung mga inaasahan natin pag-ulan. So, nakadagdag siya sa init kasi kapag wala tayong, hindi masyadong maulap, yung araw naka-directly pasok sa atin and then wala kasi nagbablock kung wala yung ulap. Kaya mas nagiging mainit.
Naku ma'am, ibig sabihin po ba nito ay malabo nang may mabuo pang ibang sama ng panahon ngayong buwan?
Actually, yung naapektuhan lang naman ng ridge of high pressure is eastern section ng northern at central Luzon. Although, sa ngayon, ay kung titingnan natin yung tropical cyclone threat potential natin, wala naman tayong nakikita na mga malalakas na bagyo. Possibly naman, mga low pressure siguro sa may southern part natin, posible pa rin dahil sa northern part lang naman itong ridge of high pressure.
At ma'am, bukas po sa pagtataya ninyo dyan sa PAGASA, 11 lugar yung aabot sa danger level ang init. Posible po bang madagdagan pa yan?
Hindi po natin, tama po kayo dyan, hindi natin tinatanggal yung possibility na madagdagan pa yung mga areas na nasa danger level dahil kakasimula pa lang na ating dry season at usually yung mga pinakamainit na temperatura nasa around May.
At kapag po sinasabing nasa danger level na ang heat index, ilan po ba yung temperatura nito at ano yung posibleng maging epekto nito sa ating katawan?
Opo, kapag nasa danger na yung heat index around 42 to 51 degrees Celsius. So, extreme danger, 52 degrees Celsius na at mas mataas. So, kapag danger level na, posible yung heat cramp, heat exhaustion, heat stroke, probable kapag patuloy yung exposure natin sa ganito kataas na temperatura.
Okay, ma'am, ano na lang po ang inyong mensahe sa publiko?
Opo, sa ating mga kababayan, ilimit na natin yung time spent natin outdoors, lalo na kapag kainitan. Lagi uminom ng tubig, kung lalabas, lagi magdala ng payong, sombrero. At kung maaari yung mga heavy activities natin, i-schedule na lang natin tuwing umaga or hapon kapag mas malamig na yung temperatura.
Okay, maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.